Hindi mo naman pinangarap na maging perpektong magulang. Ang gusto mo lang, lumaki silang may takot sa Diyos, may malasakit sa kapwa, at higit sa lahat, may respeto sa iyo. Pero dumating ang panahong hindi mo na maintindihan kung saan ka nagkulang. Naging tahimik sila, o kung magsalita man, parang wala ka ng halaga. Parang hindi na ikaw ang taong itinuring nilang haligi ng tahanan, kundi isa ka na lang abala sa kanilang mundo. Masakit. Pero bilang isang magulang, hindi mo pwedeng sagutin ng galit ang kawalang-galang. Dahil ang tunay na lakas, ayon sa mga Stoic, ay hindi nakikita sa sigaw, kundi sa katahimikang matatag, sa disiplina, at sa kakayahang ayusin ang sarili bago baguhin ang iba. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." At sa panahong hindi ka na ginagalang ng sarili mong mga anak, ang sagot ay hindi paghihiganti, kundi pagbabalik loob. Hindi sa kanila, kundi sa sarili mong halaga. Baka hindi mo kailangang sigawan sila para mapansin. Baka ang kailangan mo ay muling sekyuruhin ang iyong inner authority, ang dignidad mo, ang paninindigan mo bilang ama o ina na hindi kailanman kumalas sa tunay na pagmamahal. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 makabuluhang paraan para muling makamit ang respeto ng iyong mga anak, hindi sa pamamagitan ng takot, kundi sa katahimikan ng karunungan. Dahil ang tunay na respeto, hindi ito ipinagmamakaawa, ito'y isinusulong sa bawat kilos mong may dangal. Bago ang lahat, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at makakapagpabago ito sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Tayo na at magsimula. Paraan number 1, tumigil sa paghabol sa atensyon nila. Simulan mong buhayin muli ang sarili mong mundo. Ang isa sa mga pinakamasakit na sandali para sa isang magulang ay yung hindi ka na pinakikinggan, hindi ka na pinapansin. Parang invisible ka na sa mga anak mong minsan ay kumapit sa'yo tuwing gabi kapag natatakot. Pero ngayon, bihira na ang "kamusta po?" Mas madalas pa ang tahimik na pinto kesa tahimik na pag-uusap. At dahil mahal mo sila, hinahabol mo pa rin ang pansin nila. Nagpapakabait, nagpapakamatyaga, minamahal mo pa rin kahit tinatrato ka na nilang estranghero. Pero sa mata ng isang Stoic, ito ang isa sa mga unang pagkakamaling kailangang itama. Ang paglimot sa sarili para lang patunayan na karapat-dapat kang igalang. Sabi ni Epictetus, "If you want to be respected, begin by respecting yourself. You become what you give your attention to." Kaya kung ang atensyon mo ay laging nakatutok sa kanilang paglamig, sa kanilang distansya, At sa pag-asang baka balang araw ay bumalik sila sa dati, unti-unti mong inuubos ang sarili mo sa isang bagay na hindi mo kontrolado. Ang respeto ay hindi ibinibigay sa mga taong laging nakasunod, kundi sa mga taong may sariling direksyon sa buhay. Kaya simulan mong buuin muli ang mundo mo. Hindi para ipamukha sa kanila kung anong nawala, kundi para ipakita kung paano tumindig ang isang taong giniba. Magbasa ng libro, balikan ang mga hilig mo, mag-ehersisyo, ayusin ang sarili mong espasyo. Muling iguhit ang landas mo bilang individual, hindi lang bilang magulang. At unti-unti makikita nila ito. Makikita nilang kahit sa katahimikan mo may dangal, na kahit hindi ka sumisigaw, may bigat ang presensya mo. Dahil ang taong marunong igalang ang sarili ay may misteryong hindi maipaliwanag. At ang misteryong iyon ay nakakakuha ng atensyon, ng respeto, at kalaunan ng pagtingin mula sa mga anak mong dati, hindi ka na halos pinapansin. Paraan number 2, itigil ang pagbanggit sa lahat ng sakripisyong ginawa mo. Hayaan mong ang konsensya ang magsalita. Isa ito sa pinakamahirap na parte ng pagiging magulang. Ang pakiramdam na lahat ng ginawa mo ay parang nakalimutan na. Na yung mga panahong hindi ka natulog para alagaan sila nung may lagnat sila. Yung kinansela mong mga pangarap mo para mapaaral sila. Yung tiniis mong trabaho, gutom, pagod, at minsan pati pag-iisa, lahat ng yon tila ba nawawala lang sa hangin kapag hindi ka na nila kinikilala sa paraang inaasahan mo. At ang natural na reaksyon natin? Paalalahanin sila. Anak, naaalala mo ba nung ikaw ay walang-wala, ako ang nandyan? Baka nakakalimot ka, ako ang nagpakain, nagtaguyod, nagpalaki sa'yo. Wala kang mararating kung hindi ko isinuko ang sarili kong buhay. Masakit, di ba? Hindi dahil gusto mong purihin ka, kundi dahil gusto mo lang makaramdam ng kaunting pagkilala. Gusto mong maramdaman na mahalaga ka pa rin. Pero ito ang tanong ng isang Stoic. Ang pagmamahal mo ba noon ay binigay mo dahil gusto mong igalang o dahil mahal mo sila kahit walang kapalit? Ayon kay Seneca, he who gives for recognition trades love for ego, but he who gives in silence holds the power of true virtue. Ang Stoic ay hindi nagbibigay upang magmayabang. Hindi rin siya umiiyak ng tingnan mo ako sa harap ng mundong bulag sa sakripisyo niya. Alam niya na ang bawat kabutihang ginawa niya ay bahagi ng tungkulin, hindi transaksyon. At dito nagiging napakalalim ng aral. Ang tunay na pagmamahal ay hindi ipinamumukha, ito'y isinasabuhay, tahimik at buo. Kapag binibilang natin ang lahat ng ginawa natin, nagkakaroon tayo ng invisible ledger.
Isang listahan ng utang na parang kailangang bayaran ng mga anak natin sa pamamagitan ng respeto. Pero ang problema, hindi respeto ang nabubuo doon, kundi guilt, pagod, paglayo. At kapag napuno na sila ng guilt, lalayo sila. Dahil ayaw ng tao sa kapaligirang laging may kulang na utang. Kaya't sa halip na ulit-ulitin ang mga sakripisyo mo, tahimik mong ipagpatuloy ang pagiging ikaw. Tahimik mong ipakita na kahit hindi ka nila purihin, buo ka pa rin, na hindi ka magbabago sa pagmamahal mo, pero hindi mo na rin kailangan ipamukha sa kanila kung gaano mo sila minahal. At sa panahong malampasan na nila ang yabang ng kabataan, ang kalituhan ng emosyon, at ang dami ng ingay sa mundo, doon magsasalita ang konsensya nila. Si Mama, si Papa hindi man nagsalita, pero ako ang dahilan kung bakit siya napagod. At kahit ganon, minahal pa rin niya ako. At mula sa tahimik na pagmamahal na iyon, doon unti-unting babalik ang respeto. Hindi dahil pinilit mong igiit ito, kundi dahil naramdaman nila ito kahit hindi mo sinabi. Paraan number 3. Ihiwalay mo ang pagkakamali mo bilang magulang sa halaga mo bilang tao. Kapag hindi ka na ginagalang ng mga anak mo, isang tanong ang unti-unting kumakain sa puso mo. Anong mali ang nagawa ko? At mula roon nagsisimula ang tahimik na pagguho ng tiwala mo sa sarili. Baka masyado akong naging mahigpit, o baka naging malambot ako, baka kulang ako, baka ako ang dahilan kung bakit sila ganyan. Hanggang sa maramdaman mong parang wala kang karapatang magsalita. Parang hindi ka na qualified na magpayo dahil may mga sandali sa buhay na nagkulang ka rin. At doon nabubuo ang isang mapanirang kasinungalingan na dahil may pagkakamali ka, hindi ka na karapat dapat igalang. Pero sa pananaw ng mga Stoic, hindi kailanman ang pagkakamali mo ang sukat ng pagkatao mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "Don't waste what remains of your life in doubt. Every moment you choose to rise again, you become noble." Ibig sabihin, ang dignidad ay hindi nabubura ng pagkakamali. Ang tunay na marangal ay hindi ang perpektong tao, kundi yung tinatanggap ang kahinaan at ginagawang lakas ito. Sa halip na lamunin ka ng guilt o pagsisisi, gamitin mo ang awareness mo sa pagkukulang bilang panimula ng panibagong landas. Hindi mo kailangang idepensang perpekto ka dahil wala namang perpektong magulang. Ang kailangan mo lang ay muling tumindig, tahimik, totoo, buo. Sa harap ng mga anak mong ngayon ay tila wala ng respeto, hindi mo kailangang ipakita na wala kang mali. Mas makapangyarihan kung aaminin mong may mali ka noon, pero ngayon pinipili mong baguhin ang sarili mo. Dahil doon sa pagpili mong magbago, makikita nila ang tunay na katatagan. Hindi ang taong walang lamat kundi ang taong piniling ayusin ang sirang bahagi ng sarili sa harap ng pananahimik at pagsuway. At habang ginagawa mo ito nang hindi mo sila kinokontrol, Habang pinipili mong maging mas mabuting tao kahit hindi nila agad pinapansin, habang tahimik mong sinisentro muli ang sarili mong pagkatao, unti-unti nilang mararamdaman na may bigat ka pa rin, na may lalim ka pa rin, na ikaw pa rin ang magulang na karapat-dapat igalang. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging matigas. Ito'y tungkol sa pagiging buo kahit wasak, sa pagpapatuloy kahit walang papuri, sa pagbangon hindi para sa mundo, kundi para sa sarili mong dangal. Kaya kahit nagkamali ka, huwag mong hayaang ituring ng iba na wala ka ng halaga. At higit sa lahat, huwag mong hayaang isipin mo yon tungkol sa sarili mo. Paraan number 4. Panindigan mo ang hangganan. Dahil ang pagiging magulang ay hindi dapat pagtapakan, sa kulturang Pilipino, maraming anak ang lumalaki sa paniniwalang obligasyon ng magulang ang tiisin ang lahat, na kahit sumagot, magdamdam, magsinungaling, o minsan pa nga ay lumampas sa respeto, wala pa rin karapatang magsalita ang magulang. Bakit? Kasi magulang ka eh. Intindihin mo ako, at dahil mahal mo sila, tinanggap mo iyon. Pikit matang pinalampas ang mga pananalitang masakit. Tahimik na tiniis ang pagwawalang bahala. Sa pangalan ng pagmamahal, isinuko mo ang sarili mong hangganan. Pero habang patuloy mong hinahayaan, unti-unti mong hinuhubad ang balabal ng dignidad na siyang dahilan kung bakit ka nila dapat igalang sa simula pa lang. Sabi ni Epictetus, "You are a soul carrying a body, not a servant carrying everyone's burdens." Ang Stoicism ay nagtuturo na ang dignidad ay hindi isang gantimpala ng iba, ito ay isang paninindigan sa sarili mong halaga. Kaya kung gusto mong muling bumalik ang respeto ng mga anak mo, kailangan mong ituro sa kanila, hindi sa galit, kundi sa katahimikan na may mga linyang hindi dapat tawirin kahit pa magulang ka. Na ang pagmamahal mo ay malawak, pero hindi ito lisensya para saktan ka. Na ang pagiging magulang mo ay hindi kahulugan ng pagiging sunod-sunuran, na ang tahimik mong pagtitiis ay hindi kahinaan, kundi pagpipigil na may hangganan din. At sa sandaling simulan mong itayo ang mga bagong hangganan, maaring tanggihan mo ang mga pabor na abusado o hindi ka na tumanggap ng masasakit na salita nang walang sagot, magugulat sila, magagalit, magkakaila. Pero hindi ito pananakot, hindi ito poot, ito ay paninindigan na bunga ng pagmamahal sa sarili. Kasi minsan ang respeto ay hindi nauusbong sa pagiging laging andyan, kundi sa pagiging taong hindi nila kayang balewalain. Ang taong may prinsipyo, may disiplina, May kakayahang magsabi ng hindi. Hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil may hangganang kailangang ituro upang sila ay lumaki. Minsan ito'y isang tahimik pero matatag na tama na. At doon nagsisimulang bumalik ang respeto. Hindi mula sa takot kundi mula sa pagkakilala na ang magulang nilang akala nila ay palaging nandiyan kahit anong gawin nila ay isang taong piniling tumindig, hindi para mawala sila, kundi para huwag mawala ang sarili niya. Sa mga Stoic, ang hangganan ay hindi hadlang sa pagmamahal. Ito ang anyo ng pagmamahal na marunong magpanatili ng dangal. At sa pagpanindigan mong iyon, mas makikilala ka nilang muli hindi lang bilang magulang nila, kundi bilang isang taong karapat-dapat igalang kahit pa sila ang anak mo. Paraan number 5. Matutong umalis sa eksenang hindi ka na iginagalang, nang walang galit, walang drama, walang paalam. Bilang magulang, natural lang na manatili, kahit sinasaktan, kahit hindi na pinapansin, kahit binabastos na ang presensya mo, pinipili mong manatili. Dahil iniisip mo, responsibilidad ko to. Hindi ako pwedeng mawala. At higit pa doon, dahil mahal mo sila. Mahal mo kahit pa masakit. Pero may hangganan ang katahimikan na walang tinig. At may hangganan din ang pananatili na unti-unting kumikitil sa dignidad ng isang tao. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be, be one." At sa konteksto ng pagiging magulang, ito'y maaaring isalin sa ganito. Huwag mo nang sayangin ang panahon sa pagpapaliwanag kung bakit ka dapat igalang. Ipakita mong karapat-dapat ka sa katahimikang may paninindigan. Dito pumapasok ang isa sa pinakamahirap na gawin bilang isang magulang. Ang tahimik na paglalakad palayo mula sa isang eksenang hindi ka na ginagalang. Hindi ito nangangahulugang talikuran mo ang mga anak mo. Hindi mo kailangang putulin ang ugnayan o magsarado ng pinto ng tuluyan. Ang ibig sabihin nito ay pansamantalang pag-atras para buuin muli ang sarili mong dignidad dahil hindi mo na ito mahahanap sa lugar kung saan palaging minamaliit ang halaga mo. Ilang magulang ang natutong tahimik na umiwas muna sa mga tawag na puro utos, sa mga usapan na may halong pangmamaliit, sa mga tahanang puno ng pader pero walang espasyo para sa respeto. Minsan, ang pinakamarangal mong hakbang ay hindi ang manatili, kundi ang umalis, hindi sa poot kundi sa pagmamahal sa sarili. Ang Stoic ay hindi palaban sa panlabas. Hindi siya nagsisigaw para marinig. Hindi siya naghahabol sa mga ayaw makinig. Tahimik siyang umaalis dahil alam niyang ang tunay na halaga ay hindi kailanman nabibili ng atensyon. At kapag ginawa mo ito, may dalawang posibilidad. Una, mananatili silang manhid at kung ganon, maaga mong natutunan na ang respeto ay hindi mapipilit. Pangalawa, Pero malamang masusurpresa sila dahil sa unang pagkakataon, ikaw na laging naroon, laging handa, laging umaalalay, ay piniling lumayo, hindi para mang-iwan, kundi para ipakitang hindi ka na pwedeng abusuhin. At mula sa distansyang iyon, unti-unti silang mapapaisip, nasaan si Mama, si Papa, bakit hindi na siya tulad ng dati? At sa katahimikan ng pagkawala mong may dangal, mas maririnig nila ang bigat ng presensya mong dati nilang binalewala. Ito ang tinatawag ng mga Stoic na withdrawal with purpose. Pag-atras hindi dahil sumusuko, kundi dahil pinipili mong manatiling buo. Dahil minsan, ang pag-ibig ay hindi pagpapakatanga, kundi pagtuturo. Pagtuturo na ang respeto ay hindi dapat mawala kahit sa mga taong mahal natin. Kaya kung nararamdaman mong nauubos ka na, kung nararamdaman mong kahit anong gawin mo ay wala pa ring saysay sa kanilang paningin, tumigil ka, huminga ka, lumayo ka ng may katahimikan, at hayaang ang kawalan mo ang magturo sa kanila ng presensya mong minsan nilang kinalimutan. Dahil sa huli, ang respeto ay hindi mo kailangang habulin. Ito'y dumarating sa mga taong hindi na kailangang ipaliwanag ang halaga nila. Paraan number 6. Ibalik mo ang pagpapahalaga sa sarili mong pangalan dahil hindi lang sila ang may karapatang umangat sa buhay. Maraming magulang ang nagpakalunod sa sakripisyo, binura ang sariling mga pangarap, isinantabi ang sariling kaligayahan, ginawang sentro ng mundo ang mga anak at sa isang banda, ito'y likas na pagmamahal. Pero may isang katotohanan na bihirang tanggapin. Kapag isinuko mo ang buong sarili mo para sa kanila, minsan isinusuko mo rin ang respeto nila. Dahil sa mata ng tao, bata man o matanda, ang taong hindi marunong pangalagaan ang sarili ay madaling balewalain. Sabi ni Seneca, "A person who does not value their time, their name, their peace will always live beneath others." At kung gusto mong muling makuha ang respeto ng iyong mga anak, simulan mong buuin muli ang sarili mong pangalan. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito'y bumalik ka sa ugat ng kung sino ka bukod sa pagiging magulang. Tao ka rin, may talento, may halaga, may kakayahan, at may karapatang umangat hindi lang para suportahan sila, kundi para muling ipatayo ang sarili mong dangal. Hindi mo kailangang maging sikat. Hindi mo kailangang yumaman, pero kailangan mong gumawa ng isang bagay na nagpapaalala sa iyo na ikaw ay buhay at mahalaga. Magsimula ka ulit, magtanim, mag-aral, magnegosyo, sumulat, magpinta, lumakad sa umaga at kausapin ang Diyos. Gawin ang mga bagay na dati mong hindi magawa dahil abala ka sa pagiging magulang. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pagbabalik sa sarili mong puso na matagal mo nang isinantabi. Dahil paano mo makukuha ang respeto ng mga anak mo kung ang tingin mo sa sarili mo ay wala ng silbi?
kundi taga-suporta na lang sa tagumpay nila. Ang mga Stoic ay naniniwalang ang tunay na dangal ay matatagpuan sa mga gawaing may kahulugan, gawaing hindi kailangang ipagmalaki, pero pinagbubuhusan ng konsistensya at intensyon. Kahit simpleng negosyo sa tabi, kahit maliit na garden sa bakuran, kahit tahimik na pagsusulat ng journal gabi-gabi. Kapag nakita ng mga anak mong may direksyon ka pa rin, may sarili ka pa ring mundong pinapanday, hindi bilang martir, kundi bilang taong may sarili ring pangarap, doon nila unti-unting mararamdaman. Hindi lang pala siya nanay o tatay, isa siyang buong tao. At ang buong tao ay hindi nilalait, hindi binabastos, iginagalang. Dahil ang respeto ay mas madaling ibigay sa taong nakikita mong may pangarap, may paninindigan, at higit sa lahat may pagmamahal sa sarili. Kaya't habang tinutupad mo pa rin ang papel mo bilang magulang, ipaglaban mo rin ang karapatan mong maging ikaw. At sa laban na yan, makikita nila kahit hindi mo sabihin na hindi ka lang ginagalang dahil ikaw ang magulang nila, kundi dahil ikaw ang taong hindi kailanman sumuko sa sarili niyang halaga. Paraan number 7. Patawarin mo sila kahit hindi sila humingi ng tawad. Maraming magulang ang tahimik na nasasaktan. Hindi dahil sinaktan sila ng pisikal, hindi dahil binulyawan sila sa harap ng maraming tao, kundi dahil unti-unti silang kinalimutan. Yung dating mata ng anak mong puno ng pagtingin ngayon iwas. Yung dating boses na puno ng I love you, tay or salamat po, nay, ngayon tuyo. At minsan, kahit ang simpleng pag-upo sa tabi mo, parang mas gusto pa nilang hawakan ang cellphone kaysa kausapin ka. At dahil dito, nagtatanim ka ng sakit. Hindi mo man ipinapakita, pero dalang-dala mo ito sa bawat himig ng pagtulog mo, sa bawat tanong mong, anong nangyari? Bakit parang hindi na nila ako mahal? At ang pinakamasakit, hindi ka man lang nila inalam kung nasasaktan ka, walang paghingi ng tawad, walang pasensya na ma, sorry pa. Pero narito ang tanong ng isang Stoic. If you carry the pain they gave you and keep it burning within, aren't you still their prisoner? Ang Stoicism ay hindi relihiyon, kundi disiplina. At sa disiplina nitong tinatawag na inner freedom, isa sa pinakamalaking kalayaan na kailanman mong makakamit ay ang magpatawad kahit hindi nila ito hinihingi. Dahil ang pagpapatawad sa Stoic view ay hindi laging para sa kanila. Hindi mo ito ginagawa para bigyang laya sila. Ginagawa mo ito para bitawan ang bigat na ikaw ang may dala. Ang totoo, kapag patuloy mong hinihintay ang paghingi nila ng tawad, para ka ring nakakulong sa isang silid na ikaw lang ang may susi.
Araw-araw mong binubuksan ang sugat para tingnan kung may nagbago. Pero ang sugat, hindi gumagaling kung patuloy mong kinakamot. Ang Stoic ay tumatanggap. Ginawa nila yon, masakit. Pero hindi ako titira sa sakit kaya patawarin mo sila. Hindi dahil tama sila. Hindi dahil sapat na ang ginawa nilang kabayaran. Hindi dahil nakalimutan mo na ang sakit, kundi dahil mas mahalaga na ngayon ang kapayapaan mo kaysa sa pagkapanalo sa laban na hindi mo naman kontrolado. At kapag nakita ng mga anak mo na kahit wala silang sinabi, kahit hindi nila inamin ang pagkukulang, pinili mo pa ring maging mabuti, hindi mapait. Doon sila masusugatan, hindi ng galit, kundi ng katahimikan mong puno ng dignidad. Dahil ang taong marunong magpatawad ay taong hindi na kontrolado ng galit, ng ego o ng panghihinayang, siya ay malaya. At ang kalayaang iyan ay nakakaantig, nakakahanga at higit sa lahat, karapat dapat igalang. Minsan hindi na kailangang bumalik ang sorry. Ang kailangan lang ay ang katahimikang nagsasabing, pinatawad na kita, anak. Hindi dahil hindi ako nasaktan, kundi dahil mas pinili kong hindi manatili sa sugat. At sa huling sandali ng buhay mo, hindi mo dadalhin ang galit. Dadalhin mo ang kapayapaan ng isang pusong bagamat nasaktan ay nanatiling marangal. Sa huli, ang respeto ay hindi isang bagay na pwedeng ipilit o ipagbili. Hindi ito gantimpala ng pagsunod o pagkatakot. Ito ay bunga ng katatagan ng puso, dangal ng pagkatao, at tahimik na lakas ng isang magulang na handang tumindig kahit sa gitna ng unos. Hindi mo kontrolado ang kanilang puso at isipan, pero kontrolado mo kung paano mo haharapin ang bawat hamon. Ang pagiging magulang ay hindi laging panalo, ngunit ito'y walang katapusang laban para sa kabutihan, pagmamahal at paggalang sa sarili. Tandaan mo, ang unang hakbang para makamit ang respeto ay ang paggalang mo sa sarili mo. Kapag pinili mong mahalin at bigyang halaga ang sarili mo ng buong puso, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. At sa paglalakbay na ito, kahit gaano man kahirap, maaabot mo ang isang estado ng kapayapaan. Kapayapaan na hindi ibinibigay ng iba, kundi ikaw mismo ang lumilikha. Hindi para mapataob sila, kundi para mabuo muli ang sarili mo. Isang magulang na marunong magmahal ng may dignidad, lakas at pagkakilala sa sarili. Kaya kahit saan man kayo mapadpad, kahit ano pa ang init ng unos, tandaan mo, hindi ang panlabas na mundo ang magdidikta ng iyong halaga. Ikaw ang magtatakda nito. Salamat sa pagtangkilik at sa patuloy mong pagpili na maging matatag kahit sa kabila ng lahat. Kung nagustuhan mo ang ating topic ngayon, kaibigan at kapatid, inaanyayahan muli kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Mababago nito ang pananaw mo sa buhay. Hanggang sa muli, mag-ingat ka at manatiling matatag para sa sarili mo at para sa pagmamahal na walang hanggan. At tandaan, kay Lord palagi ang papuri.